Key.
Welcome sa lahat. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Isa kang misteryo na matagal nang nakatago.
Isa kang misteryo na matagal nang nakatago.
Isang boses mula sa nakaraan ang muling nagising at ngayong gabi, hindi na ito mananahimik.
Isang boses mula sa nakaraan ang muling nagising.
Sa isang baryo kung saan ang bawat bahay ay may kwento.
At ngayong gabi, hindi na ito mananahimik. Sa isang baryo kung saan bawat bahay ay may kwento, may lihim na pilit ikinubli, at may tinig na ngayon lang muling maririnig.
May lihim na pilit ikinubli. At may tinig na ngayon lang muling maririnig. Pero sino si Rona? Bakit siya ang nakakarinig ng tinig ni Amelia? At anong itim na anino ang gumising sa kasaysayang matagal ng nilibing?
Pero sino si Rona? Bakit siya ang nakakarinig ng tinig ni Amelia?
Kapag narinig mo na ang tinig, hindi ka na makakatakas. Handa ka na bang tuklasin ang katotohanan kay tagal itinago na San Isidro?
O te anong ay nang naninuong gumising sa kasayang matagal nang nilibing.
Kung gusto mong malaman ang buong lihim, panoorin mo ang kwento hanggang dulo. At kung mahilig ka sa mga nakakakilabot, emosyonal, at misteryosong kwento gaya nito, mag-subscribe ka ng gayon at i-comment ang iyong saloobin o mga ideya para sa susunod na kwento.
Kapag narinig mo na ang tinig, hindi ka andakanabang tuklasin.
Ang tinig ng matagal ng tahimik, lihim mula sa nakaraan. Tahimik ang buong baryo ng San Isidro habang binabalot ng ambon ang gabi. Ang mga ilaw sa kalsada'y tila pagod na rin, kumukurap, tila may nais sabihin. Sa isang lumang bahay sa gilid ng bukirin, isang boses ang muling narinig matapos ang tatlumpung taon. Hindi pa tapos ang kwento ko. Isang pamilyar ngunit matagal nang nakalimutang tinig ang umalingawngaw sa loob ng bahay. Si Aling Tisay, matandang babae na may mga matang palaging tila may gustong ilabas na lihim, ay napalingon sa lumang radyo sa altar. Walang baterya. Wala rin namang kuryente. Tumayo siya ng dahan-dahan, nanginginig ang kanyang kamay. Tumingin sa antigong larawan ng kanyang kapatid na si Amelia, ang babaeng nawala sa gabi ng kasalan nito, tatlumpung taon na ang nakaraan. Isang kasalan na nauwi sa kabaong, pero walang bangkay. Sa parehong gabing iyon, tinakpan ng mga pulis ang usapin. Nagsara ang mga bibig. Tumigil ang mga tanong. Hanggang gayon. Sa kabilang dako ng baryo, si Rona, isang batang mamamahayag mula sa Maynila, ay dumating para sa isang dokumentary. Baryong misteryoso, baryong maraming kwento, baryong hindi marunong magkwento. Sabi nila, walang nangyayari sa San Isidro. Pero sa kanyang pakikinig, marami ang hindi sinasabi. Bakit walang nais magsalita? Tanong ni Rona sa matandang barbero. Tahimik ito, tila may kinagat na dila, sabay sabi. Ang tahimik ay may dahilan. Gabi-gabi, may naririnig si Rona sa inupahang kwarto sa bahay ni Aling Tisay. Kaluskos. Pagaspas ng kurtina kahit walang hangin. At ang tinig. Rona, kilala kita. Bumangon siya, bitbit ang recorder. Lumapit sa lumang aparador na may basag na salamin. Walang tao. Pero nag-iwan ng marka ang tinig. Isang pangalan, nakasulat sa hamog ng salamin. Amelia. Bumalik siya sa hapagkainan kinaumagahan. Tinanong si Aling Tisay. Sino si Amelia? Naputol ang kutsarang kakagat lang sa lugaw. Nanigas ang kamay ng matanda. Bakit mo siya kilala? Iyon ang sinabi ng tinig kagabi. Muling nabalot ng katahimikan ang paligid. Pero sa loob ng katahimikang iyon, may bumubulong. May bumabalik. Sa silong ng bahay, may isang kahon na matagal nang hindi binubuksan. Lumang sulat. Punit na litrato. At isang pulang belo na may bahid ng dugo.
Biglang lumamig ang hangin. Napatigil si Rona sa pagbuklat. Sa likod niya, narinig ang parehong tinig. Alam mo na ang simula, handa ka na ba sa wakas? Napakapit si Rona sa kahon, nanginginig ang kanyang kamay. Huminga siya ng malalim, pinilit ang sarili na huwag umatras. Dahan-dahan niyang hinugot mula sa ilalim ang pulang belo, basang-basa, parang sariwa pa ang dugo. Amoy kalawang, amoy luma, pero may halo ring samyo ng pabango. Isang halimuyak na hindi na niya nalilimutan simula pa noong una niyang hakbang sa bahay na ito. Hindi niya alam kung bakit tila kilala na niya ang amoy na iyon. Parang may koneksyon siya. Sa sulok ng kahon, isang liham na halos nabura na ang tinta. Ngunit ang pangalan sa ibabaw ay malinaw. Para kay Tisay, mula kay Amelia. Binuksan niya ito, maingat, at sinimulang basahin ng mahina. Kung mababasa mo ito, ibig sabihin ay totoo ang kinatatakutan ko. Hindi ako nakatakdang makalabas ng gabing ito. Napatigil si Rona. May mga yabag sa itaas. May naglalakad. Pero mag-isa lang siya sa bahay. Tumayo siya, hawak ang sulat, at sinundan ang yabag. Paakyat sa hagdan. Paakyat sa lumang silid na dating kwarto ni Amelia. Pagbukas niya ng pinto, malamig ang hangin na dumapo sa kanyang mukha. Ang kurtina ay dahan-dahang sumasayaw, kahit sarado ang bintana. Sa gitna ng kwarto, isang lumang florera ang naroon, may bulaklak na tuyot, tila hindi ginagalaw ng maraming taon. At sa tapat nito, isang malaking salamin. Lumapit siya, tinignan ang sarili. Pero ang nakita niya ay hindi siya. Isang babaeng nakasuot ng kasuotang pangkasal. Basang-basa. Maputla ang mukha. At umiyak. Rona, bulong ng refleksyon. Ikaw ang dahilan kung bakit ako bumalik. Napatras si Rona, hawak pa rin ang liham. Teka, sino ka ba talaga? Ang imahe sa salamin ay ngumiti nang malungkot. At sino ka ba talaga, Rona? Biglang bumukas ang pinto sa likod niya, nakatayo si Aling Tisay. Maputla. Nanginginig. Hindi ko na kaya, oras na para malaman mo ang totoo. Lumapit ang matanda, hawak ang isang larawan. Larawan ni Amelia, may batang buhat sa kanyang bisig. Isang batang babae, na may mata tulad ni Rona. Huwag kang magalit, sinikreto ko ito para sa ikabubuti mo. Bulong ni Tisay. Pero ang dugo ng San Isidro, hindi matatakasan. Muling nagsalita ang tinig mula sa salamin. Ang kwento ko ay naging buhay niya. Ngayon, oras na para marinig mo ang huling tinig. At sa likod ng salamin, may kamay na dahan-dahang dumungaw. Naghihintay. Inaabot si Rona. Habang sa labas ng bahay, biglang bumuhos ang ulan, malakas, tila naghuhugas ng kasalanang matagal nang ikinubli ng baryo. Napatitig si Rona sa kamay na dumungaw mula sa salamin. Tila ba'y may hatak ito, isang imbitasyon na hindi niya maunawaan kung para sa pagtanggap o pagtakas. Ang hangin ay biglang bumigat at ang bawat segundo ay parang tumitigil. Si Aling Tisay ay lumapit pa sa kanya, hawak pa rin ang lumang litrato. Rona, anak ka ni Amelia. Nalaglag ang liham mula sa kanyang kamay. Hindi makapagsalita si Rona. Nanlamig ang kanyang buong katawan.
Ang mga tanong na hindi niya kailanman nabigyan ng boses ay biglang napsisigaw sa kanyang isipan. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Mahinang tanong ni Rona habang ang kanyang mga matay nanlalabo sa luha. Dahil pinilit kong iligtas ka. Sa sumpa ng gabing iyon. Sa lihim ng pamilya natin. Sa bawat salita ni Tisay, lalong lumilinaw ang imahe sa salamin. Si Amelia, nakangiting gayon, ngunit ang luha ay patuloy pa ring umaagos. Parang ina na matagal nang nanabik na mayakap ang anak. Biglang lumamig ang paligid. Ang kamay sa salamin ay tila gumagalaw na. Dahan-dahan, tila umaabot kay Rona. Kung tatanggapin mo ang nakaraan, maiintindihan mo kung bakit ka narito. Kung bakit narinig mo ang tinig. Bulong ni Amelia mula sa kabilang panig. Huminga nang malalim si Rona. Lumapit sa salamin. Inabot ang kamay. Sa mismong sandaling magtatama ang kanilang mga palad, isang malakas na pag-uga ang yumanig sa bahay. Bumukas ang sahig sa silong. Naglabasan ang mga ibong itim na tila matagal nang kinulong sa dilim. Napaatras si Tisay, hawak ang dibdib, tila nawalan ng lakas. Ang sumpa gumising na. Ngunit si Rona hindi umatras. Hawak ang pulang belo, ang liham at ang larawan, tumayo siyang matatag. Ang kanyang boses, gayon ay malakas at buo. Kung ang nakaraan ay hindi na matahimik, ako ang magiging tinig para sa kanila. At sa salamin, ang imahe ni Amelia ay ngumiti sa unang pagkakataon, payapa. Ngunit sa gilid nito, may isa pang aninong dahan-dahang lumilitaw. Isang lalaking may suot na itim. May sugat sa liig. At mga matang puno ng galit. Biglang napundi ang ilaw. Nagsara ang pinto. Nagsimulang umikot ang hangin sa loob ng silid. At sa gitna ng dilim, ang tinig na muling umalingawngaw ay hindi na mula kay Amelia, kundi mula sa isa pang nilalang. Hindi lang si Amelia ang may kwento. Gayon, ikaw naman ang susunod. Tumigil ang hangin. Ang dilim ay dahan-dahang umatras at ang liwanag mula sa kandilang naiwan sa altar ay muling sumiklab. Ang mga aninong gumalaw sa paligid ay unti-unting naglaho, a para bang tinanggap na nila ang bagong tinig na magdadala ng katotohanan. Si Rona, humakbang palapit sa salamin, hawak ang pulang belo sa isang kamay, at ang sulat ni Amelia sa kabila. Ang tinig sa likod ng salamin ay hindi na galit, kundi isang daing, isang panawagan ng kaluluwa na nais mapakinggan. Sa kanyang puso, alam niyang hindi ito pagtatapos ng takot, kundi simula ng paghilom. Inilagay niya ang belo sa altar, kasama ng litrato ni Amelia. At sa wakas, bumuntong hininga si Aling Tisay habang pinapanood si Rona. Patawad sa lahat na hindi ko nasabi. Bulong niya habang ang kanyang mga luha ay dahan-dahang dumaloy. Lumapit si Rona sa kanya at sa unang pagkakataon, niyakap nila ang isa't isa. Sa katahimikan ng yakap na iyon, para bang narinig nilang muli ang huling tinig ni Amelia, malambing, mapayapa. Salamat sa wakas, narinig niyo rin ako. Sa labas ng bahay, tumigil ang ulan.
Ang mga ulap ay naghiwa-hiwalay at ang liwanag ng buwan ay tumama sa silong ng bahay. Isang maliit na puting bulaklak ang tumubo sa lupang basang-basa, palatandaan ng bagong simula. Umalis si Rona kinaumagahan, bitbit ang kamera, ang sulat, at ang kwento na matagal ng tahimik. Ngunit bago siya tuluyang sumakay sa jeep palabas ng San Isidro, huminto siya, tumingin muli sa lumang bahay. At sa bintana sa itaas, isang figura ang nakatayo, nakangiti. Payapa. Tahimik. At sa mata ni Rona, sapat na ang ngiting iyon para malaman niyang natapos na ang kwento. At sa kanyang tinig, ito'y magsisimula muli, para marinig ng buong mundo ang tinig na matagal ng tahimik.